And lastly, number three, trust God for the result. Hindi mo magagawang pahalagahan ang kapayapaan at unahin ang kapakanan ng iba kung hindi ka magtitiwala sa Diyos para sa magiging resulta ng iyong aksyon. Narealize ko malakas ang loob ni Abram na maging selfless at generous kasi buo ang pagtitiwala niya sa Diyos na ang Diyos ay mabuti at tumutupad sa kanyang pangako. Tuloy natin ang istorya. Sabi sa Genesis thirteen twelve to thirteen, si Abram ay nagpaiwan sa Canaan habang si Lot naman ay naroon sa mga lungsod ng kapatagan. Nagtayo si Lot ng mga tolda malapit sa Sodom. Ang mga tao sa Sodom ay talamak na makasalanan. Labis ang pagkakasala nila laban sa Panginoon. Narealize ko hindi insecure si Abram kasi nagtitiwala siya sa mga pangako ng Diyos sa kanya. At kahit ano pa ang maging desisyon ni Lot, ay kakalingain at iingatan pa din siya ng Diyos. Kaibigan, hanggat hindi ka naniniwala ng buong puso mo na ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay, ay mahihirapan ka mag-let go. Kaya ang gagawin mo sa kabaliktaran ay magkocontrol at magmamanipulate at mananakot ka ng tao. At dito nagsisimula ang hindi magandang relasyon natin sa ibang tao. Naalala ko na meron akong kasama nun sa work na palaging nakasigaw kahit sa maliit na bagay lang. Gusto niyang kontrolin ang lahat ng bagay, pati na ang mga tao. Nahihirapan siya mag-let go at magtiwala sa Diyos. Sa tuwing may problema ay parang katapusan na ng mundo. At ito yung dahilan kaya toxic ang working environment namin dahil kakaba-kaba kami na anytime ay baka biglang magagalit na naman siya. Kaibigan, simulan mo magtiwala sa Diyos. Alam ko mahirap ito pero kailangan mo magtiwala na gagawin ng Diyos ang lahat para matupad ang mabuting plano niya sa iyo. Kahit pa nga nag-let go ka, namigay ka, nagparaya ka, at nagpatawad ka. Kaibigan, magtiwala ka kahit na parang sa tingin mo ay agrabyado ka sa deal. Kasi kung nakita ng Diyos na mas pinapahalagahan mo ang pagmamahal mo sa kapwa, ay itataas ka niya at iingatan ka niya. Pag nakita niya na mas nagtitiwala ka sa kanya kaysa sa iyong sariling pangunawa, ay ipapakita niya sa iyo na hindi ka nagkamali ng desisyon. Ipapakita niya sa iyo na walang nagkakamali ng desisyon sa mga taong pinili na sundin ang kalooban ng Diyos. Walang taong lumalakad sa kalooban ng Diyos ang hindi napapagpala. Tingnan natin kung ano ang sabi ng Diyos kay Abram. Genesis thirteen fourteen. Sinabi ng Panginoon kay Abram pagkatapos na humiwalay si Lot sa kanya, itaas mo ngayon ang iyong paningin at tumanaw ka mula sa dakong iyong kinalalagyan, sa dakong hilaga, timog, silangan at sa kanluran.
Matapos maghiwalay si Abram at Lot, ay kinausap ng Diyos si Abram. Narealize ko na ang paghihiwalay nila Lot ay isang masakit na sandali para kay Abram. At nakita natin na sa paghihiwalay nila ay agad siyang kinausap ng Diyos at ito ang nagbigay ng comfort kay Abram. Narealize ko na ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng comfort at encouragement sa oras ng kalungkutan at panghihina. Sabi ng Diyos kay Abram na, tumingin ka sa paligid mo. Narealize ko si Lot tumingin sa paligid at namili sa kanyang sariling kagustuhan. Si Abram, baligtad. Siya ay nag-antay lang ng direksyon ng Diyos sa kanya. At hindi niya pinangunahan ang Diyos. Hindi din siya nag-demand sa Diyos. Lord, bigay mo ito kasi ganito ang ginawa ko. Lord, ito ang ibigay mo kasi napag-isipan ko na ito, na-compute ko na to, na-plano ko na ito. Ito yung tama, kaya Lord, ito yung gawin mo. Suportahan mo ako dito. No, hindi. Nag-antay siya sa Diyos. Maaaring nagplano din siya at nag-isip. Pero para sa kanya, kung ano ang gusto ng Diyos, ay yun ang masusunod at hindi ang mga plano ko. Kaya kaibigan, relax. Kung hindi nangyari ang inaasahan mo, ay pagkatiwala mo ito sa Diyos. Magtiwala ka na may plano siya at meron siyang dahilan sa lahat ng bagay. Be content kung ano meron ka at bahala ang Diyos na magpala sa iyo. Sa halip, bilangin mo yung mga blessing na meron ka na at magtiwala ka na kung meron ka mang kakailanganin na wala pa sa ngayon, ay ibibigay niya yan sa iyo. Bakit? Dahil yan ang pangako niya sa Filipos four nineteen. At buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Na-realize ko, ang kawalan ng pagtitiwala sa Diyos ay nakakasira ng kahit anong relasyon, lalo na sa relasyong mag-asawa. Kung hindi ang Diyos ang sentro ng inyong buhay, kung hindi ang Diyos ang number one sa puso mo, ay hindi magiging matibay ang inyong relasyon. Sa kabaliktaran naman, kung ang Diyos ang mas mahal nyo, nako, kung magkaroon man ng kasalanan ng isa, matututo kayong magpatawad ng walang kondisyon. Kasi gagawin nyo ang pagpapatawad para sa Diyos. Lord, ang hirap pong magpatawad pero dahil sa mahal kita, susunod po ako sa iyo. Magpapatawad ako at mamahalin ko yung aking asawa kahit nagkamali siya sa akin. Kaibigan, kapag nagtitiwala ka sa Diyos ay uunahin mo ang kapakanan ng iyong asawa. Kapag nagtitiwala ka sa Diyos ay hindi ka laging stress at irritable. Hindi ka masungit sa iyong asawa kasi nagtitiwala ka na gagawa naman ng paraan ng Diyos para tulungan ka. Hindi mo na kailangan maging irritable. Kung nagtitiwala kayong dalawa sa Diyos, mas magiging meaningful ang pagsasama nyo dahil meron kayong common purpose. Iisa ang layunin nyo, ang papurihan ng Diyos at tuparin ang purpose niya. Kaya mas magiging maayos ang relasyon nyo. May mga mag-asawa na hindi makapag-move on. Ikaw kasi ganito ginawa mo, kaya ganito nangyari sa buhay natin. Kaibigan, Nagbibigay ang Diyos ng second chances. Magtiwala ka na pwede kayong magsimula ulit at tutulungan kayo ng Diyos. Hindi nyo na kailangan mag-away. Parang sinasabi ng Diyos kay Abraham, huwag ka mag-alala, tingin ka sa paligid mo, ibibigay ko sa iyo yan. Tuloy natin sa Genesis thirteen fifteen. Sapagkat ang buong lupaing natatanaw mo ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong binhi magpakailanman. Parang sinasabi ng Diyos, hindi ka nawalan, Abram. Ikaw ay nadagdagan pa nga dahil ang lahat ng natatanaw mo ay sa iyo. Narealize ko maraming tao nagsisisi o nagdadalawang isip minsan sa ginawa nilang mabuti sa kapwa. Naku, nagkamali yata ako sa pagbigay ng tulong, baka mamaya ako naman ang mawalan. Nagkamali yata ako ng pag-prioritize sa kapakanan ng iba kasi baka mapahamak naman ako. Kaibigan, huwag kang magduda dahil ang mabubuting gawa na ginawa mo sa iyong kapwa ay kalooban ng Diyos para sa iyo. At dahil nagtiwala ka na sumunod sa Kanya at nagtiwala ka na kung anuman ang ibinigay mo ay papalitan ng Diyos, tama ang iyong motivation, ay ikaw ngayon ay nasa protection niya. Gaya ni Abraham na kinomfort ng Diyos. Then, sabi pa sa susunod na verse, Genesis thirteen sixteen, gagawin kong parang alabok ng lupa ang iyong binhi, at kung mabibilang ng sino man ang alabok ng lupa, ang iyong binhi ay mabibilang din. Grabe. Parang sinasabi ng Diyos na, oo, napalayo ka kay Lot na parang anak mo na, pero huwag ka mag-alala dahil ang magiging offspring mo ay sindami ng dust o alabok. Now, hindi sinabi dyan na buhangin. Kasi pag buhangin, baka pwede pa bilangin yon by grains. Pero ang sabi ay alabok o dust. Nang ibig sabihin, hindi mo mabibilang. Ganun karami ang magiging offspring niya physically at spiritually. In fact, lahat ng alagad ng Panginoong Hesus ay offspring ni Abraham. Grabe, yan ang blessing ni Abraham. Then sabi pa sa susunod na verse, tumindig ka, lakarin mo, lupain ang kanyang haba at luwang sapagkat ibibigay ko ito sa inyo. Wow, parang sinasabi ng Diyos na sukati mo, lawak niyan, kung hanggang saan ka makakapunta, yan ang sakop ng property mo. Then sabi sa susunod na verse, sa verse eighteen, at inilipat ni Abraham ang kanyang tolda at humayo at nanirahan sa gitna ng mga punong ensina ni Mamre na nasa Hebron, at siya'y nagtayo roon ng dambana sa Panginoon. Sinigurado ng Diyos kay Abraham na hindi niya nakakalimutan ang pangako niya at ito ay tutuparin niya. At dahil dito, lalong nagtiwala si Abraham sa kabutihan at katapatan ng Diyos. At muli, makikita natin na nagtayo ulit ng dambana si Abraham at sumamba. Parang sinasabi niya sa Diyos na, Lord, kahit saan mo ako dalhin, Sasamba at sasamba ako sa iyo at hindi ako aalis sa presensya mo. Kahit anong hirap ng lugar na yan ay safe pa din ako dahil kasama ko ang presensya mo. Kaibigan, ito yung pag-isipan mo ngayon linggo. Suriin mo ang lahat ng relasyon na meron ka. Family, friends, work, sa church, neighbors, sa school, at alalahanin mo na baka merong instances na nasira ang relasyon mo sa isang tao dahil hindi ka nagparaya sa iyong karapatan, o maaring mas pinahalagahan mo ang pera, o mas maaring pinahalagahan mo ang iyong sarili kaysa sa kanya. Tignan mo din kasi baka merong pagkakataon na nasira ang iyong relasyon dahil sa nabigo kang magtiwala sa Diyos. Isulat mo kung anong hakbang na gusto mong gawin upang mapagtagumpayan mo ang mga kamalian na ito at ipanalangin mo sa Diyos ang kanyang paggabay sa iyo. Kaya kaibigan, kung gusto mong mapanatili ang matibay na relationship mo, ay ipagkatiwala mo ito sa Diyos. Pagkatiwala mo ang iyong finance, magbigay ka sa Diyos, magbigay ka din naman sa kapwa mo na nangangailangan. Ipagkatiwala mo din sa Diyos ang iyong business dealings at makakaiwas ka sa demandahan, gulo at conflict. Ipagkatiwala mo din ang iyong trabaho at ministry. Ipagkatiwala mo din sa Diyos ang mga pinag-aalala mo. Ipagkatiwala mo sa Diyos ang iyong D-group. Ipagkatiwala mo din ang iyong paglilingkod sa Kanya. Kaibigan, sa lahat ng ginagawa mo, ay gagawin mo ito ng may pananampalataya sa Diyos. Trust God for the result. Si Gladys na missionary ay isang ordinaryong housewife, pero ginulat niya ang buong India dahil sa kanyang buong pusong pagpapatawad sa mga militanteng grupo ng mga Hindus na pumatay sa kanyang asawa at dalawang anak. Sinunog nila ng buhay ang kanyang asawa at sinunog ng buhay ang dalawa pang anak nila noong January twenty-three, nineteen ninety-nine. At matapos nga ang anim na taon mula nung nangyari ang insidente, ginawaran si Gladys ng pinakamataas na civilian honor ng gobyerno ng India. Ang tawag nila dito ay Padma Bhushan. Now, para maintindihan natin kung bakit siya binigyan ng award na ito, ay dahil nung panahon na yon, matindi yung pain na nararanasan ng India at Pakistan dahil nga sa mga riot na gawa ng mga Hindu, Muslim, Sikh at iba pa. Halos sampung milyon na tao na ang nawalan ng bahay. one point five million na na tao ang namatay. Kasama na si Mahatma Gandhi. Sa kabila ng fifty years na pinairal nila ang democracy, ineducate nila ang mga tao patungkol sa kalayaan ng relihiyon sa kanilang bansa, hindi pa din talaga natigil yung violence at patayan at paghihigantihan nila. Dahil sa violenting awayan na yan ng Hindu at Muslim, naku, nagkaroon ng insidente na sinunog ang isang buong train na sinasakyan ng mga inosenteng tao na naging sanhi din ng maraming linggong riot.
At nasa ganong kalagayan ng kanilang bansa nang magpakita si Gladys ng isang simpleng aksyon ng pagpapatawad. Sobrang powerful na halimbawa ito na nagbigay ng impact sa mga tao. Natigil yung kanilang alitan at paghihigantihan. At sa bawat syudad, alam mo, nagkaisa yung mga Hindu, Muslim, Sikh, Buddhist, Jain at mga secular leaders na bigyan ng public honor si Gladys. At sabi nga, para daw siyang isang saint na dapat tularan. Grabe, dahil kay Gladys na nagpakita ng pagpapahalaga sa kapayapaan, pagpapahalaga sa kapakanan ng iba kaysa sa sarili, at pagpapatawad, ay nagkaroon ng healing ang buong bansa. Na-realize ko, sobrang powerful na testimony ng isang makatotohanan na pagpapatawad. Kaya nga, kung gusto mo ng healing sa iyong mga relasyon, ay matuto kang magpatawad, matuto kang umamin ng kamalian. Pero ang tanong, paano kung sobrang lalim ng kasalanan sa iyo? Alam mo, hayaan nating si Joseph ang sumagot niyan, okay? Paano napatawad ni Joseph ang mga kapatid niya na nagtangka na patayin siya? Nagtapon sa kanya sa balon, nagbenta sa mga Egyptian na nagresulta para maging alipin siya at mabilanggo ng thirteen years. Grabe yung sinapit ni Joseph. Pero tingnan natin kung anong sagot ni Joseph sa Genesis forty-five five, ngunit huwag na ninyong ikalungkot ang nangyari. Huwag ninyong sisihin ang inyong sarili sa ginawa ninyo sa akin. Ang Diyos ang nagpadala sa akin dito upang iligtas ang maraming buhay. Verse seven, pinauna ako rito ng Diyos upang huwag malipol ang ating lahi. Verse eight, kaya hindi kayo kundi ang Diyos ang nagpadala sa akin dito. Ginawa niya akong tagapayo ng Paraon, tagapangasiwa ng kanyang sambahayan, at tagapamahala ng buong Ehipto. Grabe, nakapagpatawad si Joseph dahil naniniwala siya na ang Diyos ang nagpadala sa kanya sa Egypt at hindi yung kanyang mga kapatid. Tatlong beses niya yung inulit-ulit, hindi kayo kundi ang Diyos. Naniniwala siya na ang Diyos ang in charge sa kanyang buhay at hindi yung kanyang mga kapatid. Kaibigan, meron bang umapi sa'yo? Hindi yan ang in charge sa iyong buhay. Yung mga kapatid ni Joseph, intention nilang saktan siya. Pero intention ng Diyos na pagpalain si Joseph upang iligtas silang buong pamilya balang araw. Bakit? Dahil sa lahi nila manggagaling ang Mesaya, ang tagapagligtas ng buong mundo, ang Panginoong Hesus. Wow, ang ibig sabihin ay nagtiwala si Joseph na ang Diyos ang may kontrol ng buhay niya. At yun, kaibigan, ang dapat mong paniwalaan upang matuto kang magpatawad at mag-let go. Lord, kung inalaw mo itong mga nanloko at nang alipus sa akin, Tinuturuan mo ako na matuto magpatawad at magmahal at magtiwala sa plano mo sa buhay ko. Ito po yung gagawin ko. At kapag ginagawa mo ito, nako, magkakaroon ka ng matibay na relasyon. Kaibigan, ang pinakamahalagang relasyon na dapat mong ayusin ay ang relasyon mo sa Diyos. Kung gusto mong ma-restore ang relasyon mo sa Kanya, ay kailangan mapatawad ang lahat ng kasalanan mo. Pero paano? Manampalataya ka sa Panginoong Hesus na Siya ang nagbayad ng lahat ng kasalanan mo at ikaw ay malilinis at magkakaroon ng relasyon sa Kanya bilang Kanyang anak. Ipahayag mo ang pananampalataya mo sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasaan ka ngayon, ay ipanalangin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko ng aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat sa buhay na walang hanggan na binigay mo sa akin. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Relationships are strong when you put God first and each other second. Kaibigan, magiging matibay ang relasyon mo sa iba kung ang paghahanap at pagpapalago ng pagmamahal mo sa Diyos ang priority mo. At pangalawa lang ang relasyon niyong mag-asawa. Bakit? Kasi habang nakikilala mo ang Diyos, mas na-appreciate mo kung gaano kanya kamahal. At kapag na-appreciate mo ito, mas lalo ka naman magsusuko ng buhay mo sa Kanya. Dahil lumalago din ang pagmamahal mo sa Kanya. At dahil dito, nagiging mas madali sa'yo magmahal din ng ibang tao. Nagiging mas madali sa'yo magpatawad sa iyong asawa. At dahil dito, mas nagiging madali din na gawin mo yung tatlong pinag-usapan natin. Una, prioritize peace over rights. Mas pahahalagahan mo ang kapayapaan kaysa sa iyong karapatan. Pangalawa, others' needs come first. Unahin mo ang kapakanan ng iba. At number three, trust God for the result. Magtiwala ka na God is in control. He is faithful and gracious. At kapag ginagawa mo ito, magiging matibay ang relasyon mo sa ibang tao. At gaya ni Abraham at Gladys sa India, ikaw ay magiging destined for impact na magbibigay ng glory sa Diyos. God bless!